Gumaganda ang paligid.
Wala na si Minda. Kalilibing lang nito. Samantalang itong si Robert ay hindi pa rin makamove on. Binayaran niya ang lahat ng katulong na umalis muna at magbakasyon muna. Samantalahin ang pagkakataon makasama ang pamilya dahil gusto ni Robert na mapag-isa lamang siya. Kaya naman sa pagkakataong agad nagagawa na ng hakbang itong si Betsy nang sa ganun sasalakayin na niya at sasamantalahin niya ang pagkakataong wala nga itong kasama. Sasamantalahin niya ang pagkakataong mahinang-mahina itong si Robert. Pumasok siya sa bahay na iyon kahit alam naman niya na hindi na siya kailangan. Iba na ang kanyang purpose. Kasama na roon ay ang maakit nga itong si Robert. Sa loob ng bahay na iyon ay pinagsilbihan niya itong si Robert. Tela, ginampanan niya ang pagiging asawa sa loob ng bahay na iyon. Nagluto, naglaba, at siya na rin ang namamalengke. Tela, ginawa niya ang lahat-lahat nang sa ganun ay mahulog ng husto sa kanya itong si Robert. Kinakarir na nga ng husto nitong si Betsy ang ama nga nitong si Jenna bilang ganti niya sa lahat. Samantala, nakaramdam naman ng pangamba, sobrang pangamba itong si Jenna dahil unang beses na pinatayan nga siya ng telepono. Karamdam niya ay may kakaibang nangyayari sa kanyang ama. Ang gusto niya ay umuwi, subalit hindi pa ganun kadali ang kanyang anak ay nasa maselang kalagayan. Kaya naman agad-agad tinawagan niya ang kanyang tita Connie para umuwi na agad galing sa bakasyon. Tingin niya ay may malaking problema ang kanyang ama. Hindi siya okay. Sinasabi lamang niya na okay, ngunit ang katotohanan ay tinatago lamang niya ang bigat sa dibdib niya. So ayan guys, pakaabangan natin kung mahuhuli na nga ba si Betsy o huli na ang lahat ng pagdating ng kanyang tita at ang pag-uwi din niya sa Pilipinas dahil tuluyan na ngang maagaw ni Betsy ang ama nga nitong si Jenna.